Lulutuin natin is dalawa, isang afritadang, ano ba tawag dito, pusit at saka isang sinigang na shrimp, sinigang na hipon. Di ba in English pa? Mainit na ang mantika, pwede natin simulang lutuin. Gisa muna natin ang sibuyas, bawang. Kakalagay pa lang eh, amoy na amoy na kaagad. Ito naman lulutuin natin na medyo kakaiba dito sa afritada dahil gagamit tayo dito ng pusit at hindi manok o kaya baboy o kaya baka. Diba? Sa sahog pa lang kakaiba na. Sa puntong ito pwede natin ilagay ang pusit. Ito nga pala yung pusit na pusit lumot. Kaya pag niluto natin to hindi ito kumukunat. Kaya kahit lutuin natin maigi hindi yan kukunat. Kaya maglalagay muna tayo dito ng toyo. Huwag naman masyadong madami. Then haluin na natin kaagad to. Ngayon pa lang napakabango na. Nasubukan niyo na ba magluto ng afritadang pusit? Naku, kung hindi pa, sundan niyo ang step na to. Napakasimple lang at siguradong magugustuhan nito ng inyong buong pamilya. Napakasarap niyan. Hayaan muna natin na ganyan bago natin lagyan ng tomato paste at saka tomato sauce. Kaya sa puntong ito, pwede na tayo maglagay ng tomato paste. Napakalaki naman ito. Siguro kalahati nito ang ilalagay natin. Okay na ganyan. Then, ito naman, pwede natin ilagay lahat to. Ito naman Del Monte tomato sauce. Sa mga magtatanong kung pwede maglagay ng banana ketchup, pwedeng pwede. Isabay natin ang paglalagay ng bell pepper para lumasa kaagad yan. Napakasarap niya kapag yung talaga naluto maigi ang bell pepper. Hahaluin muna natin maigi to. Ngayon naman ay maglalagay tayo ng paminta. Medyo dinamihan na natin yung paminta at maglalagay tayo dito ng tubig. Huwag naman masyadong madami, baka maging sinigang na yan. So naglagay lang tayo ng tamang dami ng tubig para kahit paano meron sabaw ang ating afritada. Pwede kayo maglagay ng shrimp cube, pwede rin ng beef cube. Mas malasa kasi yung beef. Ito kumukulo na maigi, lagyan na natin yung patatas. Madali namang maluto yan. At kung napapansin nyo, napakaraming patatas. Mas maganda kasi maraming patatas. Pero hindi na kami maglalagay ng carrots. Okay na yung ganyan. Then hayaan muna natin maluto ito, then tikman natin, then magdadagdag tayo ng asukal para syempre meron itong tamis. Kaya kumukulo na, maglalagay naman tayo ng patatas. Ay, patatas ng asukal pala.
So naglagay tayo ng asukal para pambalanse ng lasa. Natikman na namin to at masarap naman yung lasa. So dinagdagan pa namin ng asukal para mas lalong sumarap. Ayan. So ayan, luto na to. Ngayon naman lulutuin natin ay sinigang na hipon. Salang naman natin tong maliit. May tubig na rin yan at pakuluan muna natin ito. So ayan, lagay na natin tong sibuyas, luya, kamatis. Okay, so kumukulo na. Ilalagay muna natin ang mga gulay. Katulad ng maglalagay tayo napakasimple mga gulay katulad ng labanos. And syempre meron tayo din ng talong. Oh, di ba? Islang. And syempre sitaw. Di ba? Oh. Kompleto ng gulay, pakuluan. Kumukulo na maigi, pwede nating ilagay ang hipon. Ito yung hipon, madami-dami na rin yan. O, di ba? Napakagandang tingnan kaagad, oh. Ah, tingnan niyo naman ang kulay. Naging orange kaagad. Talaga naman nakakatakam. Siyempre, maglalagay tayo ng asin, pampalasa. Okay na siguro yung ganyan karami dahil maglalagay naman tayo dito ng pampaasim mamaya. Kaya maglalagay tayo ng pampaasim itong Knorr Sinigang Mix with Gabi. Sampalok with Gabi. Siguro mga kalahati nito ang ilagay natin. Then lalasahan na lang natin mamaya. Kung sakaling hindi pa masyadong maasim, pwede naman tayong magdagdag. Kaya maglalagay na tayo ng pechay. Naku, nakakatakam na yung kulay ng ating sinigang. Dadahan-dahan natin sa paglalagay ng pechay kasi napakaliit ng pinaglulutuan natin. Ito mga ka-taste buds, luto na ating napakasimple at napakasarap na sinigang na hipon. Napakasimpleng sinigang na hipon. At ang bango, kulay pa lang, tatakam ka na. Siyempre, nakita nyo rin naman yung niluto namin kanina na afritadang pusit. O diba? Puro tayo seafoods ngayong araw to. Diba? Healthy. Ayan. Kaya kung nagustuhan yung niluto namin, subukan nyo ito. Sigurado magustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag sana kalimutan mag-like, share, subscribe sa aming channel para sa mas marami pa mga tipid lutuin tips na sigurado makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang araw-araw na ulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.